Alis dyan, nak.
Ayun, so sa nakapanood ng video natin noong nakaraan na diskarte diploma, ito yung diskarte ko. Uh, vlogger sa Sabado Linggo, empleyado sa Lunes hanggang Friday. So ito yung ano ko, ito yung diskarte ko na sinasabi doon. So hindi lang ako for diploma, may diskarte din ako. So yan yung paninda namin. Kung makikita nyo yan, o yan po yan. So yan po ang diskarte ko. Uh, kaya sinasabi ko sa inyo, mas piliin nyo ang uh, diploma kasi Uh, kahit ganito, sumugal ka ng negosyo, kung sasakaling mag-field, at least may trabaho ka. So, yun. Uh, nakita nyo naman kung saan natin kinuha itong ano na to, yung bulto na to. So, sa mga gustong kumuha, mag-P M lang kayo.
Ayun, so nandito nga pala tayo sa bilihan ng mga ukay-ukay dito sa Cavite. Malapit lang sa amin. Uh, bumili kasi yung asawa ko tapos ako yung nag-pick up kasi Sabado ngayon, Linggo, uh, ito nga po yung trabaho ko pagka walang pasok. Uh, empleyado sa Lunes hanggang Friday, tapos taga kuha ng stocks ng asawa ko sa Sabado at Linggo at saka at the same time nagbablog na din. So ito nga, mabalik tayo dito. Napakadami dito mga ka-channel. Lahat ng hahanapin yung ukay mayroon dito. Ayan nga, tinuturo sa akin ni Madam yung order ng asawa ko. So kompleto sila dito. Uh, may sapatos, ukay, na meron din silang jacket dito. Lahat ng hahanapin mong ukay meron silang bundle dito. So yan, nakakamangha. Grabe ang dami. So yun. Uh, sa mga gustong kumuha, uh, pwede po kayo mag-P M para po uh, ma-assist, ma-assist kita kung paano mag-order dito. Lahat po ng hahanapin nyo mayroon po dito. Yun nga lang po, sa Cavite po yung warehouse na to at uh, depende po sa layo yung magiging shipping niyan. So tandaan nyo po na kung kukuha kayo ng ukay ay no return no exchange po yan. Pero kasi po yan po ay hindi natin alam kung ano ang laman, kung gaano kadami at kung gaano kaganda. Uh, packing, pin, nakapak na po yan pagdating dito. So yan po, hanggang dito na lang po yung video natin. Kung gusto nyo kumuha ng ganito napakadaming ukay, uh, P M lang po kayo. So hanggang dito na lang po yung video natin. Maraming salamat po.